Magandang araw pong muli, mga kababayan. Ito po muli si Kuya Mamo at nagbabalik po tayo, ano ho, dito po sa ating YouTube channel at maging sa ating Facebook page upang pag-usapan natin, mga kababayan, kahit na po bahagya lamang ito pong mga isyong ngayon po ay pinag-uusapan, ano ho, dito po sa ating bansa. At makapagbigay man lang tayo ng kahit na kapirasong impormasyon, ano ho, hinggil po dito sa mga mahalagang bagay, ano ho, na nagaganap kamakailan lamang. So bago natin ituloy, mga kababayan, yung talakayan sa araw na ito, ay binabati ko muna po yung ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at maging yung ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyo lahat. At ganoon din po, mga kababayan, shout out na rin po pala, ano ho, dito po sa aking kumparing buo dyan po sa Bulacan. Ito pong si paring Terso Garing, ano ho, dyan po sa Lambakin, Marilao, Bulacan. At ito pong si Rolito Mahinay, ano, nariyan din po sa Bocaue. Malapit po ito doon sa lugar ni Joel Villanueva. Kumusta kayo, mga kumpadre? At sana po ay magkita-kita pa rin tayo, ano, sa mga susunod na mga araw dahil ito po yung mga kasamahan ko dati, ano ho, sa aking trabaho. At almost dekada na po kami nga hindi nagkikita. At sana po sa mga susunod na araw ay loobin ng Panginoon, ano ho, na magkita-kita pa rin tayo para naman mapag-usapan yung mga buhay-buhay. At inuulit ko po yung ating kumpare dyan, ano ho, shout out dyan po sa Lambakin. Ito pong si paring Terso Garin. At shout out na rin, mga kababayan, nandito po kay paring Edwin Nirik, ano ho, ng Bamban, Tarlac. Sana po ay loobin tayo ng Panginoon na tayo po ay magsama-sama pa sa mga susunod na mga panahon upang muli nating ibalik, mga kumpadre, yung ating magandang yung mga makulay na mga kasaysayan natin, ano ho, diyan po sa lugar na ating pinag tatrabahuan. At shout out na rin, mga kababayan, dito po sa aking mga kaibigan, ano ho, na patuloy po na sumusuporta sa aking YouTube channel. Ito pong mga Kaibigan ko nga matalik, ano ho, since birth, ito pong si Joseph Dumanais, isa pong berdugo ng Chicks na nariyan po sa Cabanatuan. At ito pong iba ko pang kaibigan, ano ho, na nariyan sa iba't ibang lugar sa mga oras na ito. Sani Jocaresa, Sani Dichoso, at Antonio Joquino, at Samuel Joquino, Irene Joquino, at yung mga kumpadre natin dyan sa Meycauayan, Bulacan, ano ho, sa Pantok, Meycauayan, Bulacan. Magandang hapon sa inyo mga kumpadre. Pasensya na kayo at ngayon ko lang kayo nabati sa aking vlog. Pero sana magsama-sama pa rin tayo bago tayo tumanda. At tuloy-tuloy na po tayo mga kababayan. Pag-usapan natin ngayon, ito na naman po, ano, puro na naman tayo anomalya sa gobyerno ang ating tatalakayin sapagkat wala naman po ibang nangyayari dito sa ating bansa, puro korupsyon, ano ho, at hindi po ito kakaiba mga kababayan sapagkat kung mayroon pong ghost project, ano ho, ang DPWH at ang ating ibang departamento ng ating pamahalaan ay mayroong mga ghost employee. Ano? Ito naman yung pag-uusapan natin ngayon, ito pong ghost students. Ano? Mayroon po tayong breaking news mga kababayan. Ito pong si Sonny Angara, ano, yung kalihim ng Department of Education, ay tuluyan na pong sinampahan ng demanda. Ito pong si dating secretary ng Kagawaran ng Edukasyon at Vice President ng Republika ng Pilipinas. Wala pong iba kundi ito pong si Sara the Explorer Duterte. At ito mga kababayan, nakaugnay doon po sa mga ghost student, ano ho, na napabalita, ano ho. Base po ito mga kababayan doon po sa mga investigasyon, ano ho, na isinagawa sa pamumuno ng kalihim ng edukasyon ay mayroon pong probable cause para isampahan ng demanda ito pong si Sara Duterte. At dito po mga kababayan ay mayroon pong involved, ano ho, na pitong private schools na ginamit, no, di umano doon po sa ghost student. At dito po ay nagkamal sila, mga kababayan, ng halos mahigit 60 milyones, ano ho. Barya lang po ito, mga kababayan, sa Ghost Project. Ito pong dito kay Sara Duterte ay napabalita, ano, na 61 halos milyon lamang. At ito'y barya lamang kung ihahambing natin, ano, dito po sa mga proyekto, sa mga flood control project. At ngayon ay bagamat maliit lang, ano, barya lang ito doon po sa mga proyekto ng DPWH ay kailangan pa rin patunayan ng nasasakdal na inosente siya, ano, sa akusasyon ng bagong kalihim ng edukasyon. At sa mga susunod na araw, mga kapatid, mga kaibigan, ano, mga kababayan, ay tutugay-gayan natin ito pong mga kaganapan na ito, ano ho, dahil ito'y kaugnay pa rin ito doon po sa mga akusasyon na dito po kay Vice President tungkol po doon sa confidential fund, ano ho. Ito po, mga kababayan, yung natitira pang akusasyon, ano ho, na pagkamal ng limpak-limpak na salapi mula po dito sa kagawaran ng edukasyon, ano ho. At dito, mga kaibigan, mga kapatid, ano ho, susubaybayan natin itong kasong ito ni Sara Duterte sapagkat alam naman natin, ano ho, na kapag yung malaking tao sa lipunan ang nasasadlak sa ganitong usapin ay wala po tayong nababalitaan, ano ho, na nakukulong na habang buhay. At dito, titignan natin dito, mga kababayan, kung talagang desidido yung ating pamahalaan na ito pong si Sara Duterte ay mapanagot sa kanyang ginawang kabulastugan.